D I Y Motoblog. Eh, good day mga ka-motoblog, no? Babiyahe tayo ngayon. Ngayon ulit, maglalamove tayo ngayon. Ah, babiyahe tayo along Pampanga lang tayo ngayon. So bali, umalis tayo ng bahay exactly eight A M ng umaga. Then, kumuha tayo ng booking somewhere in Arayat or Candaba. So yan, yun yung malalakas ang biyahe dyan papuntang San Fernando. So, ayun, ah, nakakuha tayo ng booking. Along the way, ah, papunta naman siya ng San Fernando. So yung first booking natin, Candaba to San Fernando, nagkakahalaga ng two hundred ninety-five pesos. Ah, priority siya, kaya malaki yung bayad, no? So ayun, kapag ka priority, pwede nyo idiretso na yung item, no? And kung along the way, may nakita kayong uh, papunta rin doon sa location na pagbababaan nyo doon sa first booking, pwede nyo isabay. Ah, kasi yung nakuha ko, ah, Santa Ana to San Fernando rin. Pagdating doon sa pagka pinunta mo doon sa drop-off location, ah, six point nine kilometers na lang. Ang layo niya. So sinabay ko na. So ayun, naka-double booking tayo. So papuntang San Fernando. So yung halaga naman ng second booking natin to Santa Ana to San Fernando ay one hundred sixty-nine. So bali binayaran na ni ate via GCash. So ginawa niya one seventy-five. So ayun, shoutout kay Ma'am Princess Camille ng Santa Ana, Pampanga. Then yung along the way, so may nakuha tayong uh, item, uh, pang tatlong booking, uh, San Fernando to San Fernando lang naman. Uh, bali one hundred ninety-eight pesos. Sa binigay ni sir ay one hundred pesos. So halaman, ito siya mga kamotoblog. So yun, di-deliver natin yung halaman. Uh, ang layo natin doon sa pag-deliveran ngayon ay nasa six kilometers na lang. So ayan, balikan ko kayo sa pang-apat na booking kung, kung ano ang magiging uh, sa tayo makakarating. So ayan, tingnan natin kung ano, magkano kikitain natin sa buong maghapon. So ayan mga kamotoblog, uh, balikan ko kayo mamaya. Bye bye.
A few moments later.
So ayan mga kamotoblog, na-deliver na natin yung tatlong item. So bali yung first booking natin, ang halaga nun ay two hundred ninety-five. Then yung pangalawa ay one seventy-five. Then yung pangatlo, ninety-eight pesos. So nagbayad si Kuya ng one hundred pesos. So bali yung cash on hand natin ngayon ay nasa five hundred seventy. So ayan mga kamotoblog, no? Kung babiyahe kayo sa Lalamove, kailangan may target kayo. So ako, nag-set ako ng target. Bali, ang booking ko dap-, ang booking na sinet ko ay lima lang. Five. So bali, nakakatatlo pa lang tayo. So ang earnings na natin ay five hundred seventy pesos. So cash on hand na natin yon mga kamotoblog. So hindi pa tayo nagpapagas. So then yung target na earnings ko sa limang booking ay five hundred pesos. So yan, basta mag-set lang kayo ng inyong target, no? Target earnings nyo sa Lalamove. So pag na-hit nyo yan, so kumita na kayo. So hindi na kayo talo. Basta yung biyahe nyo, um, diskartehan nyo na lang, hindi kayo matatalo sa gasolina, no? So bali yung gamit ko naman ay matipid naman sa gas. So, so sa gas wala akong problema, no? Kung maghapon akong babiyahe, uh, halimbawa sabihin natin eight oras, uh, gagastos na ako ng, palagay natin three hundred sa gasolina. Full tank na siya, full tank na siya pagka ginarahe mo yung ating, uh, Mio i one two five. So kinabukasan, pag bumiyahe ka, full tank siya. Then sa hapon, i-full tank mo lang. So yun, then yung top up natin, uh, two hundred lang tayo a day. So yung sa two hundred, may hit mo na yung, uh, one K doon. So yun, ganun na mga kamotoblog. So hintay lang tayo ng pang-apat na booking, no. So bali dalawang booking na lang. Tingnan natin kung magkano yung kikitain natin sa limang, limang booking.
A few moments later.
Mga kamotoblog, may nakuha tayong, uh, pang-apat na booking. So bali, ano siya, San Fernando to ah, Bacolor to Guiguinto, Bulacan. So nakakahalaga siya ng two hundred thirty pesos. So kunin natin yung item. So malapit na tayo sa pick up location. So ayun, then deliver natin. So ayun mga kamotoblog, nakuha na natin yung item. So bali small item lang siya. So mga ganyan na kalaki. So di-deliver natin siya ng Guiguinto, Bulacan. So hanapan natin siya ng kasabay along the way, no? So bali two hundred thirty pesos yung pamasahe niya. So ayun, hanapan natin ng kasabay mga kamotoblog.
A few moments later.
So ayan mga kamotoblog, no, may nakuha tayong uh, panlimang booking. Uh, sinabayan natin yung papuntang Guiguinto. So bali nakuha natin ay one hundred fifty pesos yung pamasahe. Apalit, uh, ano, Santo Tomas to Apalit, Pampanga. So kailangan before one makarating ako dun sa drop off location. So kailangan ni sir yung damit niya. So ayun. Ah, uh, mamaya pagka na-drop off na natin yung mga item, kwentahin natin kung magkano yung kinita natin sa limang booking. So ayan mga kamotoblog, mamaya na lang.
A few moments later.
So ayan mga kamotoblog, no, na-deliver natin yung dalawang item sa, yung una ay sa Santo Tomas to Apalit. So bali ang ampere noon ay one fifty, ginawa ni ate na two hundred. Tumitip tayong fifty. Then yung booking five natin na uh, Bacolor to Guiguinto, Bulacan. Ah, uh, bali binayaran niya two thirty. So ayan, alang tip, wala tayong tip na nakuha doon. So pagka tinotal natin yung cash on hand natin ay nasa one thousand pesos na yung kita natin sa limang booking. So yun yung kinita natin sa maghapon. So ile-less mo yung pagkain, fifty-five pesos, nine forty-five. nine forty-five minus, palagay mo one eighty yung gas. So lalabas na seven hundred twenty-five na lang yung, yung pera nang natira sa atin. So kita na natin yung mga ka-motoblog, no? So ayan, ah, ganun lang ang kitaan dito sa Lalamove, no? Kung matyaga ka lang. Ako, hanggang lima, kaya ko kumita ng pitong daan hanggang isang libo, labas na yung gasolina ron. Then, i-breakdown ko yung price, yung mga kinit-, kinita ko kanina mula book. Yung limang booking natin, uh, i-breakdown to, then nilas natin yung expenses. Then, ayun, makukumpute natin yung earnings natin sa buong araw na ito. So, bali ang time natin sa time check tayo. So, mag-aalas dos. So, pwede tayong uh, gumarahe, no? So, ayun, kita natin ay seven hundred twenty-five pesos. Kaya hanggang sa muli mga kamoto vlog, no? Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, huwag niyo kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamoto vlog. Bye-bye!